Videoan mo.
Okay guys, yan. Testing muna, rewiring, palit ECU. Yan, ECU bago. Mukhang luma lang pero bago yan. Tapos itong kanya. Nakasaksak yung pan-testing. First try. Tingnan natin kung gagana na. Uy, gumana. Bumukas nga siya, guys. Bumukas siya, guys. Pagod talaga. Ngayon, tingnan natin kung aandar, kung ECU niya na yung sasaksak natin. Sige.
Pero malamang ano. Kuya.
Guys, di na kami magpe-face reveal ha. Baka ma-discover kami, guys. Kamay-kamay lang. Okay na yon. Pagtiyagaan nyo na lang. <laughs>